Hello mga guys, good afternoon. Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Ayan mga guys, break time, kaya ano muna tayo dito muna, tambay-tambay sa bahay kasi tanghaling tapat. Ayan po mga my guys. Andito na naman yung mga natundan my guys. Namumunga na naman. Yun. Ayan my guys. Tapos, ito naman my guys, ito yung ano, Gloria. Maliliit lang kasi yan my guys, mga guys, yan. Maliliit lang yan. Parang ano, yan parang tawag nito saba. Kaso lang sobrang liit naman niya. Ayan mga guys. Yan ang aming mga tira. Tira sa Bagyong Karing. Yan, may natira pa. Malapit na rin mahinog yan mga guys. Kaya, ito naman sa kabila, tundan. Yan, tundan guys. Ayan. Masarap ito mga guys. Masarap ipares sa kanin pag mahinog. Ayan. Ito mga guys, ito naman ay, ito sobrang laki na ng haba nito mga my guys. Ito parang saba rin kaso ang hahaba mga guys. Ang tawag nila dito ay matabya. Ayan o. Pero pwede rin siya prituhin. Parang ano rin siya, saba na malalaki naman to. Yan mga guys. Tapos yung sa kabila mga my guys, ayan, nililipat ko na rito. Tinanim ko na ang ito. Yang ano. Nagtatanim na rin ako para doon kasi sa kabila baka matutumbay. Kaya dito nilipat ko para sigurado. Ayan, malago na naman yung avocado mga guys. Ayan, avocado yan. Isang beses pa lang namunga eh. Pinutol ko kasi ang mga dahon napupunta sa bubong. Eh, madali kasing mabuloks. Kaya yun mga guys. Pero ito, malapit na to. Gusto ko ano yung tawag nito. Hinog, ano na siya. Maniba, maniba lang pag ano, para madaling mahinog. Yan. Ayan mga guys, dito tayo kay Mrs. Puti ng kilikili mga guys. Yan, ang ganda kasi niya eh. Siya ang aking binibining beautiful. Yan, yan dito mga guys. Mayroon pa pala dun oh. Dami mga ano. Ayun guys, sa bubong oh. Yan. Ayan mga guys. Yan, bagsak-bagsak na naman sa bubong yan. Pinutol ko yung mga dahon mga guys. Ito, puro tali-tali na mga may guys oh. Yan, nakatali na yun oh. Kasi Delikado. Bagsak-bagsak na naman to sa bubong, oh. Malapit na rin to mamumunga mga my guys. Yan. Uy, may bisita kami, my guys. Mga guys. Andito na naman yung mga ano, oh. Kita niyo, my guys, habulin ko ha. Ang sisiksi nila mga maglakad, oh. Parang bakla na pakinding-kinding, ikinding-kinding, kinding-kinding. Ang galing, oh. Ang galing, oh. <laughs> Ang galing talaga nila maglakad. Oh, ayan, oh. Yan. Sisiksi nila maglakad. Yan, mga guys. Galing nila maglalakad, oh. Kinding-kinding, kinding-kinding, ikinding-kinding. Galing nila, paikot-ikot sila, oh. Yan. Ang galing nila. Ang galing nila, oh. Kinding-kinding, kinding-kinding. La. La. Ang galing tumakbo. Ang galing tumakbo. Ito na, ano, may naiwan. Hoy, naiwan ka. Yan, ito sa sexy na maglakad. Yan ang mga guys. Ayan. Kayo, kanino yan? Sa mga kapitbahay, pinababayaan. Dito sa bahay nangangalkal eh. Pato mo, itali mo. Dapat ganun sana. Aso mo, itali mo. Yan, mga guys. Yun. Dito ang lawak ng ano, guys. Mga guys, oh. Yun, may nakabili na dito, mga guys, oh. Binakuran na. Ayan, binakuran na, oh. Yun. Ayun, may saging pa ako doon, mga guys, oh. Ako nagtanim yan. Pero pag mamunga na wala yung may-ari, akong kukuha kasi ako nagtanim yan eh. Ay, hindi pala, matatakot ako. Okay, mga guys, bye-bye na. Yun, bye-bye.